Mahal kita. Hindi ko kaya mawala ka.
Gerald, hindi talaga pwede. Kahit gustuhin ko man, hindi talaga pwede.
Uh, Lovelia, teka, I'm sorry kung nabigla kita. I can wait naman eh. Uh, ang hinihingi ko lang, bigyan mo lang ako isang chance. Yun lang naman. Just a chance to love you.
Hindi. Paano ko naman mabibigay sa iyo yun kung ako nga mismo? Alam ko wala na akong pag-asa.
Lovelia, alam ko may sakit ka, pero...
Gerald, I'm dying. Yun yung sabi ng doktor ko. Swerte na lang ako pag mabuhay ako ng isang taon. Pag hindi ako nakakuha ng heart transplant.
Lovelia, sigurado naman ako na may ibang doktor dyan na makakatulong sa'yo.
No, I've, I've, I've talked to a lot of doctors already. Nakakuha na ako ng ilang second opinion. And all they say is that mamamatay na ako. Pare-parehas lang sila ng sinasabi. Gerald, gustuhin ko man. Hindi talaga pwede.
Teka lang. Eh, ba't di natin subukan? Just... Ba't di natin subukan?
Hindi pwede.
Just give me a chance to love you.
I can't. You can't love me. Kasi araw-araw mo mararamdaman kung gaano ka-unfair ang buhay. Na kahit anong gawin mo, kahit gawin mo lahat-lahat, wala, talo ka pa rin. And no matter how hard you fight for something that you want, ipagkakait pa rin yun sa'yo. I don't want you to feel that.